Top Foreign Actor. Ngayong hapon sa Startalk, makakasama natin mula Cebu City, Alden Richards at Marian Rivera live.
And we're back live na live dinhi sa S M Cebu Event Center, mga kapuso. Okay lang ba kayo dyan? Nagkaon na kamo? Okay. Alam nyo, meron akong regalo sa inyo, ha? Ito, pinabilid, pinabilid ah, nila kayo bilang Angeline sa Temptation of Life. At ngayon, ah, nagbabalik siya para sa isa pang mapanghamong ah, papel bilang Carmela. Kilala niyo na siya. Please welcome Kapuso Primetime Queen, Marian Rivera! Yan yan! Maayong hapon!
Hi!
Ayun na!
Hello!
Alam niyo, paborito-paborito niyo sa Marian sa Cebu, di ba? Pero siya ay, ah, congratulations dahil siya din ay tinanghal bilang Vietnam's favorite foreign actress. Kaya anong, ano pakiramdam, Marian?
Siyempre, ano, very happy ako. Tapos, nagpapasalamat ako sa mga taga-Vietnam sa pagmamahal nila sa akin.
Marian, kasi sa dinami-dami ng mga projects na inalok sa'yo, ah, bakit Carmela?
Carmela! Gusto niyo ba si Carmela?
Oo!
<laughs> Ayun na yun.
Ayun na yun.
<laughs>
Pero pa- paano nagka, ah, naging magkatulad at magkaiba si Marian at si Carmela?
Siguro, hello! Um, siguro ano, mas maraming magkakatulad na, kara- na parang karakteristik si Carmela at saka si Marian.
Aha. So, ayos lahat.
Halos lahat. Mapagmahal na anak, mapagmahal na kasintahan. <laughs> Ang gulo nyo!
O, hindi naman.
<laughs>
Ako masaya masaya siya. Dahil talaga kanina ka pa nila inaabangan talaga. Dito na sila natulog sa S M Center para abangan ka. Hindi, pero ah, natatangi ang kwento ng ah, Carmela. Kasi ang ah, parang may bago kang ah, leading man dito, no? Si, kilala natin si Alden Richards. Pero naman sa dami ng gwapo at magagaling na aktor sa G M A, hindi mo ako pinili, ano? Uh, <laughs> ano ang meron si Alden na wala sa iba?
Well, ayoko namang sabihin wala sa iba. Nagkataon kasi na ang Carmela ay mas bata ang leading man. At talagang napusukan, napusuan ko talaga ay si Alden. Bilang parehas kaming um, dedicated sa trabaho, mahal namin ang trabaho namin.
Hmm?
<laughs> At higit sa lahat, eh si Alden kasi eh, basta may something sa kanya.
Oh, wag na natin pag, tignan natin kung ano yung something.
<laughs>
Nako, bless. Kaya ito na, Cebu at buong Pilipinas and all over the world, please welcome the drama actor to watch out for, Alden Richards! Alden! Eto na siya. Mayong hapon, Alden. Okay.
Hello! Tito Senior po sa inyong lahat.
Meron sa dalawang... Okay. May dala kaya tang bouquet.
Siyempre, yung isa para sa pinakamagandang babae sa mundong ibabaw.
Okay? Siyempre, si, si Carmela. Okay. O, naku, naku, ah, Marian, binibigyan ka na ng bouquet ni Alden.
Carmela. Oh, yes.
Ano ibig sabihin niyan?
Ibig sabihin niyan, abangan nila kung anong mangyayari kay Carmela at kay Yago.
Ayun.
Ayun.
Yes.
Pero, Alden, para kanino pa naman yung isang bouquet?
Hulaan nyo, para kanino?
Mahulaan nyo! Kanino, para kanino?
Parang, parang dapat isa sa mga Dongianatics ang dapat ibigay.
Para kasi ang daming magaganda dito eh.
Para nga.
Para kanino nga?
Eh, Tito Butch, kasi beautiful women like sa dito sa Cebu, of course, deserves recognition and tribute. So, para to sa mga Cebuana.
Eto, nako, sige, tignan natin kung sino pipili.